Hello mga madam, meron po akong nakakatuwang kwento na nabasa sa comment section. At gusto ko talaga itong basahin kasi fresh na fresh pa. <laughs> At isa pa, marami pong nakaka-relate dito. Okay, basahin na natin ang kwento ni madam. Ako'y may nakilalang AFAM September twenty twenty-four this year. Sabi niya uuwi daw siya ng Pilipinas ng October, pero wala pa siyang passport. Tapos kumuha na siya ng ticket at ang flight niya ay October twenty-six at darating siya ng Pilipinas October twenty-seven. Nag-send po siya ng ticket sa akin at ang sabi ko na lang, okay, I'm excited. Pero ang totoo, hindi ako naniniwala kasi wala pa nga siyang passport. Pero one week before ang flight niya, ang sabi niya ay nakuha na niya ang kanyang passport. Pero hindi pa rin ako naniwala. Hanggang dumating na nga ang October twenty-six. Ang sabi niya ay pupunta na siya ng airport. Hinahatid siya ng anak niyang babae. Tumawag siya. Hindi pa rin ako naniwala. Pero October twenty-seven ay nagpunta ako sa airport. Naghintay at kinakabahan ako. Kasi nasa isip ko na baka hindi totoo. Ako lang ang nagsundo, walang kasama. Kasi para pag hindi ako sinipot, eh hindi nakakahiya. <laughs> Pero excited pa din ako hanggang nag-text na siya na nakalanding na nga ang airplane na sinasakyan niya. Inihanda ko na ang aking phone para mag-video. Habang naghihintay ako ay kinakabahan ako. At sa sobrang kaba ko, nung nakita ko na siya, ay hindi na ako nakakuha ng video. Sobrang tangkad. thirty minutes siyang paikot-ikot kakahanap sa akin. Hindi niya alam na sinusundan ko na siya sa likuran. Hanggang naawa na ako sa kanya at kinalabit ko na lang. Nagulat siya. Ang sabi niya, akala daw niya hindi ko na siya sisiputin. Pero sa totoo lang, iniisip ko talaga yon na umuwi na lang at hindi na maghintay. <laughs> Grabe naman to si letter sender, pinakaba mo naman ang iyong AFAM, madam. <laughs> Pero relate ako, promise. Kasi ginawa ko din yan before. Kasi nga, nakakakaba talaga kung ikaw ay <laughs> makikipag-meet at magsusundo ng AFAM sa airport. Sa mga hindi pa nakaranas dyan, magdasal lang. Mararanasan nyo din yan. <laughs> So mga madam, may isi-share lang din akong konti kasi nag-flashback yung aking memories nung sinundo ko itong asawa kong AFAM sa airport. Kasi po, one month lang din po kaming nag-uusap online and then lumipad din siya kagad sa Pilipinas. And yes, sobrang nakarelate talaga ako sa kwento. Talagang ako lang mag-isa ang sumundo kay AFAM. Hindi na talaga ako nagsama ng kahit sino kasi po sobrang nakakahiya nga naman na baka ako'y ma-Indian. Kaya para sa akin, mas mabuti na yung ako lang mag-isa ang uuwi ng luhaan. <laughs> Eto pa, balak ko din talaga na kumuha ng video. Kaya lang sobrang nakakahiya pala talaga pag nasa akto ka na. Tapos first time nyo pa lang na magkita. Kaya hindi rin natuloy ang binalak kong <laughs> video.
<laughs> Mga ilang minutes ko lang naman siyang hinayaang palingon-lingon, no, kakahanap sa akin kasi po, todo inhale and exhale pa ako. Kasi hindi ko maintindihan yung feeling ko sa kaba at hiya. Kaya hanggang ngayon, niloloko pa din niya ako kung gaano ako kamahiyain nung una naming pagkikita. Kasi daw ngayon, walang hiya naman daw talaga ako. <laughs> Anyway mga madam, ha, after ng isang round, nakalimutan na naming mahiya sa isa't isa. Kaya para sa mga makikipag-meet pa lang ng AFAM dyan, alam nyo na, yung hiya, mga ilang oras lang yan, after that, magiging komportable na kayo sa isa't isa niyan. So letter sender, napakaswerte natin kasi yung nahanap nating AFAM, hindi tayo masyadong pinahirapan. <laughs> Yun bang hindi tayo pinaghintay ng matagal bago tayo uh, kinita ng personalan, okay? Kaya para sa lahat dyan, never give up. Ang pag-aafam ay swerte-swerte lang. Yung iba, matagal ang kanilang paghihintay. Yung iba naman, sobrang swerte kagaya namin, isang buwan, tatlong buwan, ayun, pasok sa banga kaagad. <laughs> So by the way mga madamdamin ha, si letter sender at si AFAM ay magkasama pa ngayon, okay? So enjoy Madam Letter Sender at sana may part two ang iyong kwento. Maraming salamat sa pag-share, Madam Damin. Bye-bye!